Pumili ng tamang kandidato. So ang hiling ko po sa inyo, huwag niyong iboto itong mga re-electionist na naglaan ng zero budget para sa PhilHealth at patuloy na binababoy yung pera ng bayan, utang na loob. Huwag niyo na po silang iboto sa susunod na eleksyon dahil kitang-kita naman na ang pinaprioritize nila ay yung sarili nilang interes at hindi yung interes ng taong bayan. Kasi kung hindi po natin gagawin ito, ay patuloy na lang talagang maghihirap ang mga Pilipino, patuloy na ginagatasan sa tax, pero wala tayong pakinabang dito sa mga binabayaran nating tax, patuloy tayong maghihirap. Stuck lang po tayo sa paulit-ulit na cycle ng pagkakaroon ng walang kwentang pamamahala, walang kwentang serbisyo, at patuloy na paghihirap. Kaya nga po, ito lahat ng pamamaraan ginagawa natin. Punta tayo sa Supreme Court, magkakaso tayo, babantayan natin, nag-iingay tayo, ine, uh, dinidiscuss natin to para maunawaan ng taong bayan. Pero ultimately po, yung kapangyarihan natin bilang mga mamamayan na ayusin to ay yung uh, pumili ng mga tamang leader sa ating gobyerno. At yan po ay maaari natin gawin ngayong uh, twenty twenty-five. Um, nakikita po natin siguro nabibigyan tayo ng ilang ayuda, ilang tulong, pero alalahanin niyo po, pera po natin yan, pera po nating mga mamamayan yan. Wala po da- tayong dapat tinatanaw na utang na loob. At kung maayos ang pagpatatak- pagpapatakbo ng gobyerno, hindi nyo na kailangan magmakaawa para makakuha ng tulong. At baka mas malaki pa dapat na tulong ang nakukuha natin sa gobyerno at hindi yung mga kusing-kusing na ibinibigay sa atin ng mga politiko ngayon.
Open your eyes.